Mga bish, merienda time. Kasi konti lang kinain ko kanina tanghali, nagutom na po ako. Kaya ayan, ito tayo mga bish. Kain po tayo ng lugaw. Lugaw at lagyan po natin pandesal. Parisan natin ng pandesal mga bish. Kunti lang kasing kinain ko kanina tanghali. Sama ng ano ko sa tiyan ko. Kaya, gusto kong lugaw na may pandesal. So, ayan na. Ting almus uh, uh, merienda. Ayan. Lugaw, then pandesal. Lugaw at saka pandesal po mga bish. Ayan, yan pong ipapares natin mga bish at sa ating pagmerienda ngayon. Ayan, let's go it. Halo natin mga bish. Mm. Tama na naman, sabi maalat, hindi naman. Tama lang. Nilagyan ko ng pandesal kanina umaga. May tubig sa ating harap para pag oras na gusto natin uminom, tayo po ay makainom agad. Ayan. Hindi ko man ito maubos mga bish ang aking pandesal. Siguro, ang lugaw lang siguro maubos ko. Kaya tira ko lang mamaya naman. Ayan, isa lang po kasi naubos ko mga bish na pandesal. Kaya, mas naubos ko po yung lugaw. Hmm. Wala na. No more. O, diba? Ayan mga bish, hanggang dito na po ating video. Bye!